Salamat po, Idol.
Hindi po ito pelikula.
Ah, hindi po.
Mga kapatid. Grabe, nakakatuwa, nakakataba ng puso.
So,
Marami pong salamat. Wala po kami ibang masasabi. Lalo kay ano rin po, kay po ng barangay.
Opo, sa aming mga barangay official, nagpapasalamat po kami ng sobra. At walang hanggang pasasalamat po habang nabubuhay kami sa inyo. Salamat po.
Okay po. Salamat po.
Maraming salamat, Idol. Maraming salamat po, Idol.
Tsaka mas maganda pagka
Makita ko na ng personal si Idol. Ayan, tuwan-tuwa talaga ako.
Okay, let's go. Baka iwanan tayo.
Hindi pangarap.
Maraming salamat po.
Salamat po, Idol.
Hindi po ito pelikula.
Ah, hindi po.
Personal na personal na talaga. Ayan, mga idol, uwi na naman sila.
Akala ko sa pelikula ko lang mapapanood.
Ang pagpalang araw po, mga kababayan. Dito po tayo. Bisitahin po natin yung pinagagawa dito ni Senator Robin Padilla, no? Dito sa may baba. Kapansin nyo, galing po tayo sa highway, sa Maharlika Highway. Ayan. Malapit lang po yun dito. Mga siguro mga 200 meters, 300, no? Maharlika Highway. Kita po natin na binubuldos na, no? Para po yun sa mga kababayan natin dito sa aming barangay, sa Cabungahan, ano? Sa amin na sa Camarines Norte. Sakop po ng bayan ng Labo. Makikita po natin ang ganda. 4 na hektarya po yun, mga kababayan. Ibibigay sa mga kababayan natin na malapit sa landslide. Ano? Maganda na. Kita natin dyan. Yan lang, mga idol, sa may baba na yan. Maganda pati ang patubig dito. Ayan. Ayan, dyan, dyan, dyan. Malapit na tayo, mga idol. Wala po yung nabili ni Senator Robin Padilla, ginagawa na po agad. Nung nakaraan lang siya nagbisita dito, no, mga 1 month later siguro. Ayan na po. Wow. Wow, mga idol. Ayan. Malawak po yan. Oh, ayan na. Pababa. Diba? Hanggang dun yan, mamaya may pakita natin yung mall yan. Sa mga yan. Ayan. Ayan, mga idol, simula dyan. Ay, pababa dyan. Tapos malayo pa yan dun. Kaso may mga nyog, ayos na yan. Hanggang dito po yan, natambakan yata ito. Ayan, dyan po yung mall. Ayan po yung mall. Ayan. Shout out, idol. Ayan. Kaya doon sa mga nagsasabi dyan, no, na bupols daw si Idol Senator, bahala kayo sa buhay nyo. Basta, ano, mahalaga ay na tumutulong sa ating mga mamamayan, lalong-lalo na sa mga ganyang naghuwa ng bahay. Oo, ayos yun. Tamang-tama lang yun. Di naman kailangan yung matalino. Matalino na wala namang ginagawa, kundi sarili lang ang kapakanan, no? Ay, mga idol. Kakapikon lang, mga idol, yung iba eh, kasi Nakatulong na yung tao eh, binabas pa. Mga wala daw kwenta, walang kwenta ang senador. Ano kayo? Wala ba yung kwenta? Wala bang kwenta ang tao yung tumutulong? Oh, paglalaban natin yan. Kaya pinapakita namin yung kabutihan ng isang tao yung sa amin. Di ba? Oh. Eh, init yung dugo ko eh. <laughs> Joke lang.